Ayan, mga kalagalag. Mapunta kami sa pagtiba ng saging. Dini sa aming bakuran. Wala ka dyan, bakuran. <laughs> Ay, ayan. Ang mga aso ng ating gitaristang lagalag. Saan ka mapunta?
Hindi ko nga alam yun.
Sige, dire diretso. Diretso. Alin ba din ni Mama sa ate ba yun?
Ayun na, ay, isang yan.
Eri nasa baba. Sunod-sunod ka ha. Yan, taas, taas.
Aga, dini, bandari, baka madagasan niya aking, yan, madagasan niya, ano yan,
Diretso. Alin ba ate ba yun yan?
bandari ni.
Ah, yan. Ah, ba't alam ni tatay? Oh, oh, oh.
Sige, baga.
Yan, yan, hawak mo siya, kanan.
Yung kabila.
Ito, ito.
Yan.
Ito.
Ay, dapat ay pa rin ang halag sa lapag at mapapaano sa kuryente yan.
Yan, katiba daw si tatay ng...
Parini ang halag sa lapag.
Yan.
Oo.
Katiba daw po ng saging na walang gamit na itak. Ay, paano daw yun? Ah, ah. Daw, subukan daw nga natin ang alam. Laka. Paano daw yun? Ah, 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 ah.
Alay, atulak niya palapag.
Super to.
Hmm.
Ayan mga kalagalag, oh.
Gawin natin ito ng mga.
Ayan yung bunga, oh. Aba, alaman, ay karatista na din pala ang ating gitaristang lagalag, oh. Oh, oh, oh. Ah, pag...
Ma mahalag na dyan.
Ah, ah.
Mamaya, dapat ay may nagatulak.
Teng. Ah, nakarate. <laughs> Ay, si Manny Pacquiao na, Manny Pacquiao na pala, ere.
Gawin natin.
Ay, bakit yan ay siko ang nagamit? Yan, ganyan. Ay, mga kalagalag.
<laughs> Nakapractice na natin mga kalagalag.
Tabi kay tatay. tatay.
Dapat ay may nagatulak palapag na yan.
<laughs>
Ano ito? Hindi ito maano pababa.
Kaya sa kuryente.
Mahalaga sa kuryente. Ah, ah.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Akyatan ko pala.
Hmm. Akyat daw tayo. Akyat muna.
Akyatin ko.
Paano ka mga lakyat?
Hmm?
Paano ka mga lakyat?
Akyat ako.
Oo. Akyat eh. Ay, natanggal mo na eh. Pag ano, naputol sa pagka, pagkakyat mo. Eh.
Hmm?
Oh.
Ayan.
Ganyan, oh.
Natumba ka yan.
Hmm.
Parang ayaw pa.
Yan, mga kalagalag. Natumba na. Natulak pala ni mama.
Hindi, nasa taas mo.
Nakuha yung bago. Ha? Ito na kan. Ito na kan.
<laughs> Hala, sige.
Hindi ba natin ang suntok?
<laughs>
Kumain na.
Ayan na! Ayan na! Dug, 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 dug.
Madaming bako.
Ayan na mga kalagalag. Ayan na, puntahan natin sila.
Buti hindi natin
May ako, ako makuha ng ano ay saging.
Hindi mo makukuha yan.
Makukuha ko yan. Oh, ito na. Nakuha ko na.
Oh.
Oh, yan yung...
Tarantado. <laughs> At ganyan yan, di yan yun. Di ah.
<laughs> Ang laki buwig dyan.
Anak ng tuko.
Ito na. Ah, pamigay natin ito sa kanila, mga viewers mo.
Oh.
Ay, ay, ay!
Malaki-laki sana.
Naman din.
Oh. Ah, matigas na. Oh.
Meron pa isa ah.
Hmm?
Nadamay na yun. Ay, ano yun? Nadamay na yun, ma? Nadamay yun eh.
Ah, ba't mo dinala itak? Mahirap po natin ito. Matigas ito. Oo.
Oh, oh.
Itak.
Nasaan na?
Nalulo yung isang ano ay.
Alin?
Yung dulo ng
Pak lang.
Tak.
saging na isang walang ay may bungang maliit.
May itak ka dyan.
Mm, mm, maliit pala laang naman yun.
Tabi, baka.
Oh, di ba mga kalagalag?
Haha.
Quality.
Quality.
Oh, ha? Di ba may saging na naman ang ating gitarista lagalag?
Hop, ha, ha.
Mm.
Ayan. Mga kalagalag, ang saging.
Baba, baba.
Na, pwede naman na ito.
No!
<clears throat>
No!
Nasisintunado na ako.
<laughs> Sintonado doon.
Oh, sintunado ang hakbang.
Oh, di ba malaki na ah.
Oo.
Sabi mo maliit pa.
Oh.
Ayun na naman mga kalagalag.
Ay, lalaki naman din naman.
At kami ay nakatiba, nakapagtiba na ng saging. Oh, di ba? Sarap niyan mga kalagalag.
Marami ito.
Salamat sa inyong mga panunood.
Hmm.